Ay, huli. Wow, meron na naman. Malaki. Teka. Gustong tumakas. Hello po, isang maulang hapon po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay umuulan dito sa fish pond. Ay si Bossing po ay naglagay po ng mga pain doon po sa bubong ditiklop at siya po ay magpapain daw po ng mga bubo. Meron po kaming mga pamain ay sayang naman po kung hindi mapapapain. Kaya ayun, hindi ko napigilan si Bossing. Kahit umuulan po ay ayaw magpaawat. At yan po yung mga bubong ditiklop. Ayan po ah. Yan po yung may mga pain ah. At si Bossing po ay buon sa labas. Nagpapain po siya. Hindi na po ako sumama at umuulan. Ay si Bossing po ay pambasaan. Paulanan po si Bossing. Siya naman po ay pagkatapos magpain ay ang mga bubong ditiklop ay maliligo. Yun nga yung ginagawa mo.
Naghihiwa ko ng isda.
Ng ano?
Tatloy mo lang.
Ano yung pamain pa?
Papakain ko. Papakain.
Si Bossing po ay... Saan mo yun papain, Bossing? Yung sa malaki?
Oo.
Magbabalsa ka?
Oo.
Bukas na lang ako sasama. Pamamandaw ba? At umuulan. Ayan po at umuulan. At si Silver po ay uha. Maigi po ang higa dun sa duyan. Doon po siya natutulog. Dito naman po sa hinihigaan po ni Silver ay may bubong. Yan. Diyan po siya natutulog. Silver, baka gusto mo lumipat dito sa loob. Ha, Silver. Kulog. Si Kulog naman po dito nahihiga sa bangko. Idinatali muna po namin ni Bossing. At talaga naman pong naggagala po sila sa labasan. Ayan, diyan po siya nahihiga sa bangko.
Iigib po muna si Nini. Kapag si Silver po ay gutom, ay bumababa lang po dito ah. Kapag ka inaantok ay na. Nandyan po siya sa bangko. Kulog! Okay ka lang diyan, Kulog, ha? Ayos ka lang diyan. Ha, Kulog? Yan, diyan po ang higaan niya. Maganda ang pwesto ni Kulog. Si Nini po naigib. Bo, napapa, oo. Nakabalsa. Siya po ay nagpapain ng mga bubo. Bayo na po si Bossing at tapos na po siyang magpain po ng mga bubo. Naipain na po niyang lahat. Ayan po si Nini. Nakakapote. Sabit mo lang muna, Nini, doon ah.
Baka hindi na po pumunta niya doon.
Ayan, at meron po kaming dumating na bisita.
Yeah.
Gabi-gabi.
<laughs>
Si Kadilag at si Kagwapo lang.
Hi!
Hi, Ate.
At nandito rin po si Nachula,
First time namin ng gabi dito.
Na ano yung tubig.
Nerlin Seth.
Hi.
Ayan. At sila po ay may dalang merienda.
Ni Sharon.
Spaghetti. Wow, ito ay from Talalay.
Parang
Thank you.
Galing kay Mas
Pasko-Pasko na.
At happy birthday kay Talalay.
Dimple.
Hindi na kami nakapunta. Tabay, maulang maulan naman kanina.
Oo nga. Kami ngayon hindi din makakapunta eh maulan.
Merienda time.
Tinapay kayo.
Buseng, ikaw. Kayo, baka gusto niyo magkape.
Winter.
May kape dito. Tsaka, oh, may tinapay naman.
Pagkatapos namin mga kadilag makipag-birthday kay Ate Haisen, ay dito nga po ang diretsyo namin kala Ate Nels dahil ibibigay na po natin tong pina-order ni Ate Gigi.
Wow!
Yan, meron ka pong parcel, may
May nanggulat!
<laughs> Yeah.
nagulad.
Thank you so much!
Ayun na pong
Ano kaya ito?
Kakagulat naman.
I-unbox.
Thank you po.
May kutsilyo po, mama. Dali.
At hindi na natin patatagalin.
Bubuksan na ni Ate Nels.
Ituloy na ang unboxing. Thank you so much, Ate Gigi.
Ano kaya yun?
Ano kaya ito?
Anong hula ni <laughs> Kagwapo lang?
<laughs>
Hulaan ninyo.
Ay, rep ulit.
Rep ulit eh. <laughs>
Ay, alam ko na.
Oh, nasilip na.
<laughs> Nasilip ko na eh.
Oo,
Thank you so much, Ate Gigi.
<laughs>
nangablambira yung aming to, nabasang
Thank you po. <laughs>
jacket.
Na po siya.
Wow!
Wow!
Wow! Ito daw ay para dito naman.
Color blue. So, ayan.
Pero yun talaga, Bunso ah. Yung galing kay Ate Gigi. Yun ay nandun sa kwarto namin. Ay pag minsan ay mapanas dito.
Oo.
Pagkalantap, walang hangin. Ay inilabas diyan ng Kuya Way. Ay sakto at ipapalit na uli namin dito sa ano.
Oo, kasi oh, meron na ulit. Another blessing.
Thank you po, Ate
Thank you po.
Wow!
Gigi.
Thank you, Ate Gigi.
Ayan po at na-assemble na ni Bunso. Wow, thank you, Bunso.
Ayan.
At itatry na daw kung gaano kalakas ang hangin. Ano kaya, hindi magtalsikan. Ayan, Bunso.
<laughs> Ate, huwag talsikan.
Ha.
Diyan harap sa walang tao.
Oh.
Wow!
Oh, ayos kaya. Thank you, Ate Gigi.
Wow! Ay, oh, lakasan eh.
Oo nga. Oh.
Malakas.
Ba, yeah, malakas na.
<laughs> Thank you po, Ate Gigi.
Thank you, Ate Gigi. Yay. <laughs>
Kapit eh.
Tapos, tayo mag-picture up.
Talbog ang lamok. <laughs>
<laughs> Oo.
Ayan po, thank you so much po ulit at Ate Gigi sa bago naming electric fan. Pati po yun ah, yun po galing din kay Ate Gigi. Ayan, thank you so much, Ate Gigi.
Salamat po.
Salamat po, Ate Gigi.
Thank you po.
Thank you rin, Kadilag at Kagwapo lang.
Welcome, ate. Yan.
Ay, tawagin mo yata sa ayaw nung makapag may birthday yan doon ah.
<laughs> Pag-birthday yan pala eh.
Parang din yung sabi ni Kuya na sinabi, nakita daw din sa may DA na si Silvia.
<laughs>
Ganun yung kanani.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay papandawin na po ni Bossing yung mga bubo na ipinain po niya kahapon.
Mama, itab na mo dito sa parting matataas.
At sasama po tayo.
Iyo tab na itong parting mataas ah.
Yan, at ang panahon po ngayon ay makulimlim pa rin. Nagsawa na rin ang ulan. Saan tayo? Saan yung balsa?
Huwag na natang isama yang si, ano ah, si Hibas. Na kay gustong sumama, huwag na natang isama at mababasa. Baka ginawin. Yan kala ang Hibas. Saan ako?
Tumalong ko na rito.
Ayan po at nakasakay na po kami ng balsa. Kami po ay mag-uumpisa na ni Bossing Mamandaw ng aming mga bubo. Mga bubong ditiklop. Makulimlim po ang panahon ngayon.
Tama sa panahon, birthday mo.
Ilan ba gabi yung bubong inian mo dito?
Ewan ko.
Bilang mo? Abo. Ba't di mo binibilang? Baka mamaya eh.
Oo.
Ano kaya? May huli o walang huli?
Wala, hindi ko kaya sagot kung may laman pa. Wala pa.
Kasag.
Oo, napag-asa.
Ay, kasag. <laughs>
Sa kaya nagpunta yung atang
Mamaya na natin palabasin.
Ngayon na.
Ha?
Ngayon na. Dati, di kasya diyan ah.
Di tatapon mo na rin yung ano. Ano yan? Kasag, Bossing?
Saan na kaya nagpunta yung atang hulog?
Di napasok ka eh. Baka mga busog pa.
Awan.
Ay baka Bossing yung inihulog mo na doon. Hindi dito. May hulog po kami dito ng alimango, maliliit pa po. Kaya kapag nahuli po namin yung maliliit na alimango ay amin ding ibabalik. Ayan po at kaya...
Kuha.
Aba! Wow! Laki! <laughs>
Payat.
Payat! Payat nga lang po, pero malaki po.
Pero baka nga
Patabain.
yan yung hulog na natin. Mabilis lang naman, lumaki 3 buwan lang ay. Ay malalaki naman yung hinulog. 2 luno lang ay. Ganun nga kalalaki.
Ibig sabihin ay baka ito yung mga naihulog na natin.
Oo.
Mabilis lang pala lumakihan eh.
Oo, lalo kapag maraming pagkain.
Sabagay kasi may inihulog na rito medyo malakihan eh.
Oo, malalaki na rin. Oo.
Oh my God! <laughs> Ito na nga siguro yun eh.
Oo.
Lalaki. Kakatuwa.
Oh, ba.
Ay!
Parang mataba yan.
Ito.
Oo.
Ayan, dalawa na po ang aming huli. Parehas malaki. Dito ko ah. Diyan muna kayo ha. Mamaya kayo hustisyahan. <laughs> Kung tatalian o aalpasan. Pag payat po aalpasan namin. Pero pag mataba, tatalian. Wala. Kasag. Similya yung isa, hindi. Kasag din. Parehas pong kasag. Tapos yung pamain pong isda ay tatanggalin na rin ni Bossing. At itatapon dito at nang makain pa ng alimango. Medyo lubog po dun sa unahan. May tubig. Gawa po ng kami ni Bossing ay halos ay parehas na dito sa dulo. Ay yung bigat po ay nadi dito. At oh po, mahaba pa dito sa likuran. Pwede naman po ako doon kasi malayo ako kay Bossing. Kaya dito ako pumesto sa malapit ay nang naipakita natin kaagad ng malapitan kung may huli baga o wala. Charahan, wala. <laughs> Kasag. At least ay may kasag. Hindi nawawala ng kasag.
Ang dami ka naman.
Nag-iiyak si Taib.
Madami ka na. Ay, sis, pumarito eh.
Katay natatanawan eh. Gustong humabol. Pwede pa bossing ayo.
Oo.
Pwede pa po ah. Tatlo pa ito.
Madami pa una ko.
Pag ganito tayo ah. Tatlo. Apat. Lima. Anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. 13 pa pala. Ay huli. Wow, meron na naman.
Nakakamataba yun.
Malaki. Okay na. Mataba, Bossing eh.
Okay.
Ayan po. Tatlo na po ang aming nahuli.
Apat na. Maliit yung isa.
Inalpasan han eh.
Ano? Malalaki naman yung similya.
Wow, meron ulit. Kasi maliit. May mga dalawang guhitan eh.
Oy, dalawang guhit, magkano ang isa ang bili mo?
Alpasan mo na muna.
Uy, magkano ito? Mababa 20 na ito. Makakuha na. Mga 100 na yun.
Baka.
Oh. Hindi, tubo ka ng 80 agad. Tulad na ito, walang pa. Ah, may pain. Wala, ako'y wala.
Wala.
Tuwan-tuwa sila kagabi sa kasakad, mataba daw. Ba,
Matataba ang kasag dito, han eh.
may 1 kilo din kagabi yung nahuli ko.
Ah, kagabi. Hindi sila nag-vlog o si Bunso.
Wala.
Meron pa doon, Busing. Doon.
Wala.
Ano yung nakalutang doon?
Hindi ko lang na yun.
Wala.
Saan?
Ano yung similya, Busing? Kasag.
Kasag, yung isa si Milya.
Ah, may similyahan eh. Parang ay wala pang kuwan.
Oo.
Wala pang sipitan eh.
Baka ito lang yung kuwan pa.
Oh, hulog na tayo yan eh. Magpalaki ka. Saka ka namin hulihin pag malaki na.
Kaya nalipat din sa kabila.
Aba, may rainbow, Busing. Oh, ah. <laughs> May rainbow.
Putulan.
May rainbow po. Ah. Kasi kakaputol. Dali na at baka tayo ulanin.
Ba? Ay, mahirap pag...
Wow. Malaki. Malaki ulit. Ano?
Payat, kalpasan ko na.
Goodbye. Oh, meron uling huli. Tingnan nga, Bossing.
Payat.
Harap. Wow. Ganyan din po kalaki. Honey, makaya yung mga naihulog na natin, honey.
Mm.
May din lang pala ano eh. Kala ko yumao na.
Mabilis lang lumaki yan eh.
Kala ko yumao na yung atang hulog.
At sumikat na po ang araw.
Kaya mo na sa nakar.
Ayan.
Sa bayan.
Maganda na po ulit ang panahon.
Doon sa kaputol ay madilim.
Wala.
Kasag.
Kasag. Parang bawat pandaw naman nata ay may kasaghan eh.
Wala rin yung iba.
Sige. Ba, naakyat na itong isa. Kasag na tatlo.
Busog.
Oh, nagwawala itong isa. Oh, oh. Gustong tumakas.
Baka pakiramdam nila doon ay umaga pa. <laughs> Ini.
Nagwawala ang isa. Kasag po uli ang huli. <clears throat> Eh, isa na po ang aming papandawin. Ano kaya iyan? May huli o walang huli? Nandito ba kayong isa mong motor?
Wala.
Yung luma.
Nado sa atin.
Oops, charan! Kasag. Kasag na naman po.
Pati naman hindi makakawit kasi walang motor.
Kaya nga. Oh, eh, oh, mapapaano ka din ah.
Tingin nga, Bossing, ng ating nahuling kasag. Kung mga ilang piraso din kaya ayan.
Oo, may isang kilo.
Paabot. At ito po ang aming nahuling kasag. Aba, naki mabigat din. Aba, ay marami din. Marami din po itong nahuli namin kasag. Baka ito may 1 kilo ring mahigit. Mga isa't kalahati, honey. Ito po ang aming nahuli. At ito naman po ang mga nahuli naming alimango. Yan, ito po. Ang isa, dalawa, at pang tatlo po yun ah. Tatlong malalaking alimango po ang nahuli namin. Yung pong iba ay amin ang inalpasan at maliliit pa. Ayan po at nakaduong na kami at kami po'y aawas na.
Aba.
At bayan, salubungan na. Oh. Aba, sasakay pa yata si Silver. Huwag ka na sumakay at kami aawas na. Salubungan na po ang mga aso. Si Taib ni Silver. Oh. Aba.
Dala mo na yung dalawa.
Oo. Iawas na po ni Bossing. Ako na lang po magdadala nitong dalawang alimango ah. May huling malaki. At ito na po yung aming mga huli. Malaki po itong isa ah. Gapinggan. Aba, nahaya ang sipit. Oh, doon pa mamaya ay nakahulog tong dalawang ito ah. Huwag kayo diyan. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!